Sa isang tahimik na bayan sa Pilipinas, may isang lumang restauran na kilala sa mga masasarap na pagkain at mga kakaibang kwento. Ang La Luna ay isa sa pinakasikat na kainan sa lugar, ngunit sa likod ng mga masasarap na putahe at mga kwento ng kasiyahan, may isang misteryo na bumabalot dito. Ayon sa mga matatanda, ang restauran ay dating isang malaking bahay na pagmamay-ari ng pamilyang De la Cruz. Noong dekada nineteen seventy, isang trahedya ang nangyari dito. Ang bunsong anak na babae ng pamilya, si Isabella, ay nawala isang gabi at hindi na muling nakita. Ipinapalagay ng mga tao na siya ay kinidnap o kaya'y naglayas, ngunit may mga bulong-bulungan na siya ay biktima ng mas madilim na puwersa. Isang gabi, si Marco, ang bagong chef ng La Luna, ay nagpaiwan upang maglinis at ayusin ang kusina. Sa kalagitnaan ng kanyang ginagawa, napansin niyang tila may malamig na hangin na dumaan sa kanyang likuran. Sa kanyang paglingon, nakita niya ang isang anino ng batang babae na nakatayo sa tabi ng pinto. Agad siyang naghanap ng kasamahan, ngunit siya lang ang tao sa restauran. Binalewala ni Marco ang nakita, inisip niyang bunga lang ito ng kanyang pagod. Ngunit sa paglipas ng gabi, dumami ang mga kakaibang pangyayari. Naririnig niya ang mga yabag ng maliliit na paa sa sahig, mga mahihinang hagikhik sa hangin, at mga pinggan na tila gumagalaw ng mag-isa. Isang hatinggabi, habang siya'y nagluluto ng bagong putahe, biglang nagbukas ang mga ilaw at narinig niya ang mga pinggan na nagkalampagan. Pumunta siya sa dining area at nakita ang mga lamesa na magulo, tila may nagkalat ng pagkain at mga gamit. Sa gitna ng kalituhan, nakita niya muli ang batang babae. Ngayon, mas malinaw na ang anyo nito, nakasuot ng puting damit na puno ng mantsa at ang kanyang mga mata ay tila nag-aapoy sa galit. "Bakit ka nandito?" tanong ni Marco, nanginginig sa takot. Walang sagot mula sa batang babae, ngunit naramdaman niya ang bigat ng kanyang presensya. Nagtangkang tumakbo si Marco palabas, ngunit ang mga pinto ng restauran ay biglang nagsara. Ang malamig na hangin ay tila naging mas mabigat at ang mga ilaw ay nagpatay sindi. Sa kanyang pangamba, narinig niya ang boses ni Isabella, "Tulungan mo akong makahanap ng kapayapaan." Sumigaw si Marco, "Paano kita matutulungan?" Isang lumang larawan ng pamilyang De La Cruz ang nahulog mula sa pader. Doon, nakita niya ang isang lihim na sulat sa likod ng larawan. Nakasulat dito ang katotohanan tungkol sa pagkawala ni Isabella. Siya ay aksidenteng napatay ng kanyang sariling pamilya at itinago ang kanyang katawan sa loob ng mga dingding ng restauran upang maprotektahan ang kanilang pangalan. Sa gabing iyon, ipinatawag ni Marco ang mga autoridad at isiniwalat ang kanyang natuklasan. Natagpuan nila ang mga labi ni Isabella sa loob ng dingding ng lumang bahay na ngayon ay restauran na.
Matapos mailibing ng maayos si Isabella, bumalik ang katahimikan sa La Luna. Mula noon, wala nang nakaririnig ng mga yabag o nakakakita ng mga anino. Si Marco, bagaman traumatized, ay nakahanap ng kapayapaan sa kanyang ginawa. Ang La Luna ay nanatiling sikat, ngunit ngayon, hindi lamang dahil sa kanilang masasarap na putahe, kundi dahil sa kwento ng batang si Isabella na natagpuan ang kanyang kapayapaan.